O, mga kawatcher, ipapakita ko sa inyo ang pagkuha ng baluyan. Kung paano. Walang kahirap-hirap po. Di na kayo pupunta pa ng malayo. Dito lang kayo sa baybay, sa tabi ng pantalan, sa tabi ng riprap. Ito po, papakita ko sa inyo kung ang pagkukuha ng baluyan. Napaka ano lang nito, hinuhukay. Ito na po. Ito po. Ito po yung baluyan tawag sa amin. Ewan ko sa inyo kung ano ito. Para makita natin kung meron ba. Uy.
Ayan, pangil ng kidlat.
Ha?
Pangil ng kidlat.
Pangil ba?
Bato.
Bato. So, ito yata yung ano, galing sa kalawakan.
G1. G1 yan.
So, konti lang. Wala na.
Oh, isa lang.
Oo, kasi ibabalik lang natin, mga kawatcher, kay para yung maliliit, lalaki pa rin. Hanap pa tayo. Pero kawatcher, ito na nakuha ko. Masarap talaga ito, magatas-gatas. Gatas-gatas ito eh. So guys, yan nakuha ko. Kawatcher. Malaki yan. Parang drum.